Hanggang dra lang na. Kalayo gali inda bayay.
Duha, duha ka kwan? Duha ka
Nagpambilog.
Muna yung nalay nga banig, no?
Hindi ya, liliw na, liliw.
Kung kanong kano?
Iba, ibilibid to.
Bago nga, bago.
Pero ginaano ko na laya dati, kanaman. Liliw na double siit. Tip, may tiplon pa ba ina nang ginagamit? Ya na. Tusok lang. Payungon na nindo paghalin. Uy, basi kung kumamang.
Kaibigan nga T B R.
Ya pa nadugtong doon sa puno gin.
T B ba tayo?
Ah, initon. Para lumambot.
Hindi na na.
Mali akong pagpanda. Dapat ini.
Di ba yung may ano yan na ano, itong girigiting ban na pangdugtong talaga? Ang anong tawag dito ho?
Imo nang bahoy tay.
Tunaw-tunawan tapos idugtong para mag-ano siya siya kasya.
Be?
Isuti na. Binawian mo ba na ako? Inita kag isuti.
Kabakod. Atong pares initong sa blue gali. Ah, parang blue sa blue da na ano, itom lang. Yung sa bayay dagay ano da ato na sunog-sunog. Ano kupling, kupling bang tawag dito?
Kuan gid ang light.
Agwat-agwat anay pin ka ano, kainit.
Ano? Save by.
Ay, awa. Ito akong kwan.
Dito na by mo eh.
Ah, sara-sara na tayo.
Para mag ano gali siya, magkasya. Sino nagdugtong dati kasi si ano da? Yung may-ari dito?
Boy-boy mo ning kwan tayo. Pantugsok. Medyo
Linis na.
Sabay anay. Pabuka ah.
Yan. Pasok.
Simba. Ganggang mo dito para madusok.
Tibay ah. Matibay na hose.
Ito na ito. Kaya na kumuslot kay.
Okay lang din na mag mag ano, mag magtagas kay wala namang bayad. Met, ay walang metro.
Ito na to. Ini.
Okay lang na mag ano siya, mabinyag-binyag pa nga yan sa ano, puno ng kahoy.
Maba mo lang pambugos mo tayo.
Ikaw nga nito ban kung ka ano ka kusog. Makusog ka ba ya? Maswerte-swerte nila no, ya sila metro no.
Pumito ni hay. Sariling inda.
Sariling bukal. Kaya na Uncle Pabling ba na no?
Ito sa kay koleksyon dati.
Ish. Pero kana Uncle Pabling na?
Bukon.
Hindi.
Dito sa Manasan Duta.
Ah.
Ito sa parte ni Ante Erlinda nga Alvaran.
Ay kalinis ganin na. Basi ada nagbuoy ang ano, ang barangay. Isot lang din na napunduhan ninda huhay.
Ito na. Ito.
Kaysa nakaputik-putik ang inaano naton. Ay, nakakapangat.
Ito nga kanyo gani.
Kakatoy kaya ang tubig sa ano baba.
Pero ini pa kuno nanay pa kuno gid anay kaya bago ang
Igon.
Hindi ana inuman.
hindi anay.
Laba pwede na laba.
Mm.
Laba ako. Ay hindi ni ta mainom inuman.
Hindi na naman ay. Pwede na mo yan sa yan sa kon.
Sa hapon.
Okay.
Ay laba ipaaguson anay siya.
Oo. Ito ko dito ma
Gamay na ito na ba?
Hmm.
Tapos lang ito.
Ano tong hambay ni sabi nga ma-down kung may pusit?
Maga.
Uh,
Pabayan lang, eh, peligon lang.
Ili ko na ni para ang
pambinyag-binyag pa.
Hindi na bayad.
Hindi, hindi magbara tong mga ano.
para ang kay bago pala ni para ang pansunod hay ang dayuyo hay ay mabaho pa ni plastic pa eh.
Ito
Oo.
Di bago.
Hindi na kalambot ng pusit, kaya daw bayad na.
Okay lang na magtinubod siya.
Hmm. Ay, ano, kutkutan mo ng fish pond. Kaya, kaya.
Buko sa pusit ulit.
Ang puro diretso pa ko sa puno.
Oh.
Pwede.
Uwi na tayo, uwi na. Natap na.
Ito ko ito.
Ay, basi kung maano ng apoy ang huso. Tabihan, tabihan. Maapot paghapon.
Mga kinakay tagpasa.
Ya, kaya mag, baka magsindi-sinda ha. Maabot. Lapad do.
Yung kawan sa.
Mauwi na ako. Mauwi na kami.
Pero gani oh, pero lang oh.
Mauwi na. Mauwi na tayo, mauwi na. Tapos na ang pagdugtong ng tubig. Ayan o. Ayan ang hose. Papunta dun sa puno. Uwi na kami doon sa kubo. Saan na bang daan na walang ano, walang bato.